Bubunutin natin tong isa na to.
Akin na yung cellphone mo. Ibibidyo ko yung pagbunot niya.
Sana may laman.
Oh. Sige. Oh, hindi mo kaya, di ba? Baka kailangan mo ng bako.
Ah, may laman na yun. <laughs>
Hala.
Bungkalin. Ay,
Hala, walang laman.
Walang laman, Ed.
na.
Hala, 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 paano pa lang, bestie? Hala.
Kaya nga, pausbong pa lang, oh.
Hala.
Kasalanan mo yan. Balik ko.
Ibalik mo.
Walang nangyari.
Hala pa.
Asan yung tak?
<laughs>
Hala, ang tagal.
Diba, usbong?
Asa yung tak dito? Ay, ito nandito.
Ang alam ko yearly yan, eh, year yan ay, bago mamunga.
Malay ko ba? Hala, pausbong pa lang. Mas malaki pa yung titi ng elementary. Sorry.
<laughs>
Naka-video pala, sorry naman.
Iyak ka na naman.
Sabi ko, huwag mo susubukan.
Hindi,
Masisira ang buhay mo.
hindi pwede.
Sisira ang iyong life.
Taba pa naman ng ano, may mga ulalo.
Yun na lang ulalo kainin mo para masulit.
Walang laman eh.
Walang laman, ala.
Meron, kaso payat. Ayun, naputol eh.
Eh, paumpisa pa lang eh.
Ayan o.
Ano yan?
Laman.
Isa lang?
Marami nga naputol eh.
May dun ba?
Oh.
Ang laki na ng puno niya eh. Tanim ko nga yan sa taas.
Isa.
Talagang hindi mo pa matitikman. Doon ka na lang kumain sa Infanta ng ano, kamuting kahoy. Kahit ipalo-palo mo pa. Galing pa ng Infanta itong ano eh, itong kahoy niya.
Ayan o, bago pa lang. Oh.
Hmm.
Ito yan oh.
Pwede lang i-travel?
Oo, ay yung ano na tigi isang dangkal.
Ay, ano, putol-putol.
Tigi isang dangkal.
Oh.
Wala yan, yan lang.
Oh, mahaba pa. Hindi, mahaba. Oh, naputol pa yan eh.
No?
Meron pa.
Meron pa.
Pero yan lang, di ba? Kayo ah, kung gusto niyo bunutin yung tatlo para madagdagan.
<laughs> Gawin mo suman, bestie.
Oo, may dong ano doon sa kabila. Mayroong saging naman na saba.
Ah, ano yung tawag doon?
Yung saging na pabayaan mo na.
Bilo-bilo.
Hinog na yun.
Ay, ala, oo, hindi ko na pinapansin, nakabartolina lang. Hindi ako nagbubukas doon sa drawer.
Wala na. Oh, wala na. Kuha na yun. Ilang linggo na eh.
Bulok na kaya yon? Ewan ko ba? Pag andyan kasi yung mga Indiano, ewan ko sa'yo, charing.
Nawawala ang issue.
<laughs> Sige na nga, bestie.
Ayun pa ako.
Mag-ano ka na dyan.
Sige, matulog. Matulog ka na at gabi na dyan.
Okay. Bye.
Bye. I love you
Meron pa ron, yung kaputol nito.
Oo nga.
more.
Love you too.
Diyan.
Bye-bye.
Ayan o. Ayan o.
Hindi, ulalo yun eh.
Eh, hindi.
Ba't maraming ulalo? Nakakatulong ba yan?
Mataba yung lupa.
Ay, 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 namuntik na ako nadapa.
Nasaan napunta yun?
Bunutin mo na isa.
Dito, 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 dito. Diyan. Yan, diyan.
Sayang naman, sisimula pa lang.
Ilalim.
Hindi, malaki na yung isa.
Kung kamote yan, di may laman na yan.
Oo. Oo ah, dami-dami.
<laughs> Kung kamote tinanim mo, di may naani na ulit tayo. <laughs>
<laughs> Ayun yung ano nasa box.
Nawala eh.
Nandyan, nandyan.
Hindi pwedeng pala kasi ang gamitin.
Kunin mo yung pala para malaki. Kunin natin dalawa.
Ano, tingnan mo yung video, matagal na. Oh.
Pag matagal na, di pang YouTube na.
Patsin ko na.
Patsin mo na. Pag matagal na, di pang YouTube na. Yan ang nakuha sa tatlong puno <laughs> ng kamuting kahoy. Oh. Yan lang oh.
Yun lang.
Tatlong puno lang hinukay namin eh. Yan nakuha. Yan, tanim mo naman ng kamuting bagin.
Better pa. Anihin yung nasa ano para may ano kasama pag ginataan.
Alin? Alin?
Kakasya ba yan?
Oo naman.